Elijah, ang propeta na lumaban sa mga hari at Diyos, panimula. Sa panahon ng matinding kadiliman sa Israel, nang ang isang mahinang hari ay namahala kasama ng isang malupit na reyna, si Jezebel, ang saserdoteng babae ni Baal, ay nagpalaganap ng idolatriya at pinasama ang bansa. Ang mga altar para sa huwad na mga Diyos ay itinayo, at ang mga propeta ng tunay na Diyos ay malupit na pinatay. Ngunit sa gitna ng lahat ng kaguluhang ito, isang lalaki ang bumangon. Isang propeta na ang pangalan ay umalingawngaw sa langit at nagpanginig sa mga hari, Elijah. Ang kanyang tinig ay isang kulog laban sa idolatriya at sa kanyang mga salita, ang mismong langit ay sarado ng maraming taon. Habang ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, ay buhay, na sa harap niya ay nakatayo ako, hindi magkakaroon ng hamog o ulan sa mga taong ito, maliban sa ayon sa aking salita. Nagsimula na ang paghatol ng Diyos. 3 mahabang taon ng tagtuyot, taggutom, at kawalan ng pag-asa. Ang epic showdown sa Mount Carmel, nang tila nawala ang pag-asa, bumalik si Elijah. Nag-iisa tumayo siya laban sa 470 propeta ni Baal habang ang buong bansa ay nagmasid sa pangamba. "Umiyak ka sa iyong Diyos, tingnan natin kung sasagot siya." Ang mga bulaang propeta ay sumigaw. Kanilang sinugatan ang kanilang sarili, sila ay nagsumamo. Ngunit ang langit ay nanatiling tahimik. At pagkatapos, isang simpleng lalaki ang nagtaas ng boses sa langit. "Sagutin mo ako, O Panginoon, sagutin mo ako upang malaman ng mga taong ito na ikaw ang tunay na Diyos." Bumaba ang apoy mula sa langit, isang himala na sumalungat sa lahat ng lohika, isang kapangyarihan na hindi maikakaila. Ang walang humpay na pag-uusig ay sumunod, ngunit ang Diyos ay nakipag-usap kay Elias sa katahimikan ng bundok, at ang kanyang wakas ay hindi katulad ng ibang tao. Ito ang kwento ni Elias, ang taong lumaban sa mga hari at huwad na mga Diyos, ang taong hindi nakakaalam ng kamatayan. Ang paglalakbay ni Elijah, pananampalataya, mga himala, at pagtubos ang simula ng krisis at ang banal na panawagan. Sa madilim na mga araw ni Haring Ahab, ang Israel ay nahulog sa apostasya na gumagawa ng masama sa paningin ng Panginoon.
Si Ahab, na hindi nasisiyahan sa mga kasalanan ng mga nauna sa kanya, ay nagpakasal kay Jezebel na anak ng hari ng mga Sidonio at nagsimulang maglingkod at sumamba kay Baal. Nagtayo ng mga templo at napuno ng mga imahen ni Ashera, ang paganong diyosa, ang lupain. Ang idolatriya na mahigpit na itinaguyod ng reyna ay nanaig hindi lamang sa mga paganong altar, kundi sa isang madugong kampanya upang lipulin ang mga propeta ng Panginoon. Sa gitna ng kadilimang ito, ibinangon ng Diyos ang isang tao mula sa ilang ng Tishbe sa Gilead, si Elias. Ang kaniyang pangalan, ang aking Diyos ay si Yahweh, ay isang deklarasyon ng digmaan laban sa idolatriya. Nakasuot ng magaspang na pananamit, ngunit binigyan ng kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos, matapang na tumayo si Elijah sa harap ni Ahab, ang pinakamakapangyarihan at tiwaling tao sa kaharian. Walang takot sa kanyang mukha, tanging ang autoridad ng isa na nagsugo sa kanya. Ang kanyang mensahe ay tuwiran, isang banal na paghatol laban sa idolatriya ng bansa. Isipin ang epekto, isang deklarasyon na humamon hindi lamang sa hari kundi pati kay Baal, ang Kanaanitang Diyos ng ulan at pagkamayabong. Sa mga salitang ito, isinara ni Elias ang langit. Ang tagtuyot na sumunod ay hindi isang natural na pangyayari, kundi isang sadyang paghatol. Nang walang ulan, ang mga ilog ay natuyo, ang mga bukid ay natuyo, ang mga pananim ay nabigo, at ang taggutom at kawalan ng pag-asa ay dumaan sa Israel. Nagbibigay ang Diyos sa kapighatian, ngunit sa gitna ng paghatol, naglaan ang Diyos ng kanlungan para sa kanyang tapat na lingkod. Lumayo ka rito, lumiko ka sa silangan, at magtago ka sa batis ng Cherith na nasa tapat ng Jordan. Ikaw ay uminom ng tubig niyaon, at aking iniutos sa mga uwak na pakanin ka doon. Si Elias ay sumunod ng walang pag-aalinlangan, umatras sa pag-iisa ng Cherith, malayo sa galit ni Ahab. Doon, sa hindi malamang lugar na iyon, nasaksihan niya ang supernatural na katapatan ng Diyos. Umaga at gabi, na lumalaban sa kanilang likas na katangian, ang mga uwak, mga ibon na itinuturing na marumi, ay nagdala sa kanya ng tinapay at karne. Ang banal na paglalaan ay isang patuloy na himala. Nang magkagayoy dumating ang isa pang kagilagilalas na utos.
"Bumangon ka, pumaroon ka sa Sarepta sa Sidon at tumahan ka doon." Ang Sarepta ay wala sa Israel, kundi sa Sidon, ang tinubuang bayan ni Jezebel, ang pinakapuso ng pagsamba kay Baal. Ipinadala ng Diyos ang kanyang propeta sa teritoryo ng kaaway upang suportahan ng isang hentil na balo, marahil ay mahirap at walang mapagkukunan, sa gitna ng isang rehiyonal na taggutom. Muli, sumunod si Elijah. Ang himala ng probisyon at buhay. Pagdating niya sa Sarepta, nasumpungan niya ang balo na namumulot ng mga kahoy, gaya ng sinabi ng Diyos sa kanya. "Pakisuyo, dalhan mo ako ng kaunting tubig sa isang banga upang ako ay makainom, at pakisuyo, bigyan mo ako ng isang kapirasong tinapay sa iyong kamay." Siya ay tumugon sa kawalan ng pag-asa, "Wala akong inihurnong tinapay. Mayroon na lamang akong isang dakot na harina na natitira sa aking banga at kaunting mantika sa aking banga. Ngayon ay babalik ako upang mangolekta ng dalawang patpat upang ihanda ito para sa aming sarili at sa aking anak na makakain at pagkatapos ay mamatay." Ang kanyang sitwasyon ay desperado sa bingit ng gutom. Tila malupit ang kahilingan ni Elias, ngunit inalok siya ng propeta ng isang salita ng pag-asa batay sa radikal na pananampalataya. "Huwag kang matakot.